Nabastos ka na ba ng mga in-laws mo at kapatid ng asawa mo? At kung nangyari na yan sa iyo, panoorin mo ito! Hi there, this is Chinkee Tan, also known as Mister Chink Positive. Ito po yung channel namin ni Missus na Happy Wife, Happy Life. Our goal is to build one stronger marriage, one marriage at a time. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa Happy Wife, Happy Life channel, please do click subscribe and don't forget to click the bell button pag may mga bagong videos, mapapanood nyo po agad. Yes, parati naman na pag pinapanood po natin yung mga Walt Disney movie at parati natin sinasabi, di ba? And they live happily ever after. <laughs> Pero sa totoo lang, hindi nyo napanood yung part two nung pumasok na siya sa castle, di ba? <laughs> Di ba? Hindi yung happily ever after na. Wait till they move inside with their mother-in-law. <laughs> Yun po. Alam mo, hindi po na wala yung tinatawag natin family conflict, especially kung tayo po ay taong labas. I got married to my wife and uh, fortunately and unfortunately, when I got married to my wife, I didn't only marry one person. I married the entire family. Kasama, and likewise, vice versa, she also married my entire family. Alam mo, lahat tayo mga pamilya, lahat tayo, honestly, may mga issues po tayong lahat. Diba? Kaya nga, kung paano na umabot sa punto, Chinky, na talaga ay uh, umabot na talagang nagkabastusan na, paano pa niya maayos yan? Or, if not naman, hindi pa kayo umaabot sa ganung sitwasyon, allow me to share with you eight tips, eight tips po on how to deal with disrespectful in-laws or relatives. Okay, ano pong gagawin po natin pag medyo, yun nga, hindi maganda ang pag-uugali? Number one, number one tip ko po sa inyo, magpakatotoo ka. Ulitin ko, magpakatotoo ka. Oo. In other words, uh, let us not live in a fairy tale syndrome, di ba? Like for example, uh, wag po tayo gagawa ng mga pangako na hindi naman talaga natin natutupad just to please other people that we do not really like and we only really hate. Uh, always remember, di ba? Do not lose yourself, your, your own identity just because you want to please other people. Eh, nako, ito lang po ah, makikiusap lang po ako sa inyo. I always tell people na talagang uh, wag mo rin paniwalaan lahat ng sinasabi ng ibang tao. It's not because that I want to tell you that you should be uh, distrusting or you don't want to trust other people. What I'm trying to say is what? Keep it realistic. Magpakatotoo ka. Minsan kasi may nasasabi lang mga ibang tao pero hindi naman talaga tinutupad. Tama o mali? That's number one. Number two, okay, para kunyari, may mga conflict na po sa mga in-laws, I highly also recommend set boundaries. Mag-set ka ng boundaries.
Alamin mo, paalam mo talaga sa, una, mag-usap kayo mag-asawa, mag-agree kayo, at syempre, kailangan paalam din sa kanila. Hindi ka magpapaalam, yung asawa mo magpapaalam dapat para walang conflict. Hanggang saan lang talaga ang kaya nyo. Lalo na, lalo na, okay, sa panahon ng pagtutulong financially, dapat may boundary. Kasi may mga iba, eh, no offense meant, umaabuso. Di ba? Kasi masyado ka matulungin, masyado ka magpagbigay, walang boundary, ano nangyayari? Umaabuso po. So, kailangan po mag-set kayo ng limit. Okay, pag hanggang dito lang po kami, pag lumagpas pa doon, hindi na po namin kaya. That's number two. Number three, ito pong suggestion ko. Para maiwasan po yung mga tinatawag na conflict sa mga in-laws at sa mga kamag-anak na medyo hindi maganda, okay? Ang kailangan po, layuan natin ang mga taong toxic. That's number three. Keep away and keep distance from people who really can give you what? Talagang negativity. Keep, tatandaan po natin ha. Tatandaan po natin. May mga ibang tao talaga nilikha lang talaga ni Lord na talagang pampabigat ng buhay mo. Hihigupin talaga lakas mo, yung energy mo. Yung the mere fact nakita mo lang, ano na, nakasima. Sima na siya. Alam mo yung sima? Hindi restaurant yan. Nakasimangot. <laughs> Oo. At, eh, nako, wala nang ginawa yan kundi mag-complain. Di ba? Nagko-complain ng traffic, nagko-complain na maliit ang kita nila, nagko-complain na walang nangyayari sa gobyerno natin. Nag, ay, nako, wala nang ginawa. Yun, yun. Stay away from toxic people. That's number four. Ah, number three. Let's go to number four. Fourth way on how to deal with disrespectful mga relatives or what we call in-laws. Ito lang po. Masakit man tanggapin pero kailangan gawin. Galangin po natin ang mga nakakatanda. Mm, make this as your mantra. Respect your elders. Alam ko mahirap yan sa umpisa. You just need to learn how to take the higher ground, di ba? Para sa totoo lang, eh, ganun na talagang pag-uugali nila eh. Hindi mo na talagang pwede silang baguhin. Pero you can sure change yourself, di ba? Hindi ka pwedeng, ito lang po, ano, offense meant. Hindi mo kailangan maging bastos para i-deal ang mga taong bastos, di ba? So, take the higher ground. Alam kong mahirap yan, pero tiis-tiis na lang, di ba? Number five, fifth thing that you can do in order for you to deal with disrespect, disrespectful people or in-laws, always remember this. Magkakampi kayo ng asawa mo. The worst thing that you can do is you fight one another just because of your relatives. Again, you can choose your spouse, your husband and your wife, but you cannot choose your father-in-law and mother-in-law and their brothers and sisters. Ang pinakasalan mo yung asawa mo, hindi mo pinakasalan yung mga kamag-anak mo, mga kamag-anak nila. Tama? So, wag naman sana nang dahil lang sa mga kamag-anak incorporated na yan, mag-aaway kayo na mag-asawa, magkakampi po kayo. So, mag-usap kayo, team kayo, partner kayo. You should cooperate with one another. You must be in, not in, ano, in terms of be in conflict with one another, but you must be a partner, tag team partner po kayo. Tatandaan niyo po yan.
Okay, number six po. Sixth thing that you can do if you meet yung mga in-laws na medyo toxic ng konti. Iwasan po natin ang drama. <laughs> Wag na yung ano, mga away-away, di ba? Alam mo, pagka may mga iba masyadong ano eh, masyadong dramatic, soap opera ang buhay, di ba? Parang, parang kadenang ginto ba yun? Di ba? So, wag na po natin patulan. Kung may nagdadrama-drama, nag-iimo-imo, pabayaan mo na, buhay nila yun. Di ba? Hindi mo kailangan maging involved. Ito po, ah, ito pang sinasabi ko po. Within me and my wife, it has been our rule, pag may issue sila sa pamilya, sila na nag-uusap. Hindi ako makikisawsaw, hindi ako makikialam. Makikialam lang ako, makikisawsaw lang ako kung sa sarili kong pamamahay. Pero if it's outside my, ano, I, I, I will not even mind. Di ba? Kung gusto nila magdrama sila, kasi alam mo, ang buhay ko, ayokong sama na i-drama. Gusto ko comedy, gusto ko adventure, gusto ko action. Oo, ayaw ko ng drama. <laughs> Nakaka-stress ang drama. Pwede na yung ano, Chloe. Mm-mm. Ano yung Chloe? Yung Korean novela, alam niyo yung Chloe? Crash Landing on You. O, di ba? <laughs> Yun lang yung drama na panoorin niyo. Mga iba, wag na. Let's go to number seven naman po. Seven tip po on how to deal with disrespectful mga in-laws or relatives. O, ito po. Major on the major, not on the minor. Again, major in the major, not on the minor. Alam mo, ano talaga eh, mag-focus na tayo sa mga malalaking issue. Huwag tayo mag-focus sa mga maliliit na issue. Like for example, eh bakit siya nabigyan ng pansin? Kasi hindi. O bakit sila, na, oh, yung mga ano, oh, last year ha, nasa ano kayo? Nasa kabila kayo. This year naman, nasa amin naman kayo. Yung mga, yung mga ano, apo, hindi na dumadalaw. Alam mo, mga ano yun eh, no offense meant ha. Mga minor issues yan. <laughs> Walang mga problema sa buhay, gumagawa ng problema. Alam mo, alam mo, magpasalamat tayo na yan ang pinoproblema natin. Di ba? Yung saan magbabakasyon, saan kakain, saan pupunta, ba't di bumibisita. Kesa na lang ang pinoproblema mo, may karamdaman. Ang mga anak mo, may karamdaman. Ang mga mahal mo sa buhay, hindi lang may karamdaman, wala pang pera, pambayad ng ospital. Grabe. Masyado kayong ano, walang ginagawa sa buhay. Kaya ang dami niyong oras na mag-major sa mga minor. Para sa mga taong tulad natin, mga iponaryo sa mga busy, wag mo na patulan yan. Major on the major, not on the minor. And last but not the least, the eighth thing that you can do, my friend, In order for you to deal with disrespectful people in your inside your family is what? Maging wais ka at matutong magtimpi. Hmm. Ika nga eh, you just need to be wise, di ba? Uh, alam mo, one thing of uh, one sign of maturity is for you not to really be emotional. Yes, you will be upset, you will be disgusted, you will be ano, you'll be hurt because of the situation. Ano ba yan? Pero kailangan we take again the higher ground. Kailangan maging wais po tayo na sinasabi po natin, ay, ganun talaga eh. Uh, pinanganak sila na talagang ganun, di ba? Hindi natin mababago, pero wag na natin patulan. Kasi alam mo, sa totoo lang ha, kung pinatulan mo yan, wala, wala ka rin pinagkaiba, di ba? Kaya nga, I, this is what I've learned. Again, there's no perfect family. We have our own issues in terms of, from my side, my wife has also issues, but one thing that we have learned, we have, we have to come together and work as a team. So guys, I hope that you like this uh, video of ours. Ito yung tinatawag natin na uh, eight things that you can do, eight tips po on how to deal with disrespectful inlaws or what we call as relatives. Always remember this, you cannot change others, but you can sure change yourself. If you do like this video, please comment. Comment naman po kayo and share to me, okay, share to us yung personal experience, yung mga difficult in-laws nyo. Ano yung mga kwento dyan, i-share nyo po sa amin. Let's chat, okay, para mabasa rin po namin in our next video. If you do like this, please click like and share this video with another people. And as I always say, syempre sa Happy Wife, Happy Life, kapag meron kang happy wife, meron kang happy life. Bye!